Hingi po ako ng tulong sa inyo. Lagi pong delay ang sahod ko dito. Simula po nung unang buwan ko dito hanggang ngayon po, laging delay po ang aking sahod dito. Tulungan niyo naman po ako sa aking sahod. Ang makauwi na po, Sir Raffy. Gusto ko na pong umuwi po sa Pilipinas.
So ang complainant natin actually na nasa Jordan for the past 9 months na, no? Ay si Princess Ojeda.
Apo, nasa 9 months po.
Pero itong nakita ninyo na panawagan through video, pinadala niya sa kanyang kinakasama, Angelito, at sa kapatid niya na si Jerry. Okay.
Opo.
Kailan niya pinadala itong, kailan niyo na-monitor ito?
Bali ngayon lang niya po pinadala sa amin kasi naano niya po na matagal na po siyang bali apat na buwan po siya sinahudan.
Oo. Buwan.
Tapos yung itong pong huling 5 buwan, wala na po.
Mm-mm. Huli. Wala nang sahod. Alam ba natin kung ano yung agency na nagpasok sa kanya doon?
Kaya yung,
Alam natin ang address niya?
alam po namin.
Yes, ma'am.
Okay. Itong 9 months niya na trabaho, magkano sana ang sweldo niya?
Ang 1 month niya po ay pumapatak ng 21,000.
Sa pesos na yan.
Yes, ma'am.
Depende. So, maaaring tumaas pa ito
Sa pera po na.
Opo.
kasi pag tumataas yung exchange rate, ano?
Yes, ma'am.
21,000. So, nung una siyang na-deploy doon, kailan ba siya umalis? Kung 9 months ago, so bale,
November 28 po.
November last year, 2022.
Ay, 26 po, ma'am.
November 26, nung last year, 2022.
Opo, opo.
Apa.
Bale, doon na siya nagpasko.
Opo.
March, nakakapagpadala pa siya.
Ayun, ganun.
2 months po nagpadala siya.
2 months nagpadala.
December sa January po.
Nung pumatak na ang February hanggang sa kasalukuyan, at bukod doon, hindi siya nakakakain.
Wala na po.
Hindi siya nakakakain ng tama.
Bali isang araw lang, isang bihis lang po sa isang araw. Ang parang at saka noodles lang po, ma'am eh.
Naku, Shari, hindi pwede sa'yo yan. Hindi talaga, attorney.
Saka isang tinapay ang kinakain sa isang araw.
Tinapay. Eh, hindi po kaya.
Diyos ko, ano ba dapat ang trabaho niya doon?
Eh, buong all around po, ma'am, sa bahay.
Wala.
All around sa bahay.
Eh, up and down po yung bahay.
So, domestic helper siya, kasambahay siya doon, at ang nakalagay sa kontrata niya ay tagalinis siya.
Opo. Opo. Opo.
Mag-isa lang siya.
Yes, ma'am.
Ayun na nga po, mag-isa lang sa isang bahay. Napakalaki po.
Pero hindi natin alam yun noon. Ang akala natin may iba siyang mga kasama.
Hindi po. Opo.
Magandang hapon sa'yo, Princess.
Yes, ma'am.
So, nandyan ka ngayon sa bahay na pinapasukan mo. Okay?
Opo, ma'am. Ano ako ngayon, naglilinis po ako pero hindi pa po ako tapos.
Okay.
Nag-ano lang ako.
Nandyan ba ang amo mo? Baka mamaya makita ka dyan. Ano bang kalagayan mo?
Wala po, umalis po sila pero may CCTV po dito, ma'am. Kita naman po nila.
Okay. Nasa amin na ang address mo, Sir Vincent.
Princess, oo.
Sir, alam na po ninyo yung kalagayan ni Princess.
Okay.
Mahigit.
Yes, magkausap kami ni Princess.
Oo. Oo. So ano po ang aksyon na nagawa na natin tungkol doon sa sweldo niya na hindi po nabibigay?
Actually, wala naman po kasi siyang sinabi sa amin na hindi nabibigay yung sahod niya. Ang sabi niya meron daw kulang dun sa sahod.
Nagpadala naman siya ng mga resibo. Nung kinumpute naman namin, nasa 280 Jordanian dinar. Pero meron siyang isang resibo na 248, which is parang nasa $350 lang. Wala naman siyang sinabi sa amin na a whole month wala siyang sweldo.
For anong...
She did not say anything of the sort.
Sige, tanungin natin si Princess, ha? Linawin natin. Princess, kailan ka huling nakatanggap ng sweldo sa amo mo?
Mm-mm.
Wala po talaga akong nahawakan kahit piso, ma'am. Bali, ang nangyayari po, opo.
Wala kang... Oo. Bakit?
Bali, ang nangyayari po, ang sabi ng amo ko talaga nung unang sahod ko dito ng isang buwan, ang sabi niya sa akin, hindi daw ako allowed na maghawak ako ng pera. Ngayon, sinabihan ko po siya, ang sabi ko sa kanya, bakit madam? Kasi sabi ko na, nasa kontrata po yun, dapat ibinibigay niyo po yun sa akin ng cash kasi natural, ano niya ako, katulong niya ako, talagang nakalagay naman talaga yan doon. Tapos ang sabi ko sa kanya ngayon, nag-isip ako, sabi ko, kung ayaw niya ibigay sa akin yung pera, kung hindi ako allowed, bakit? Eh di padala niya sa pamilya ko ngayon, nakapagpadala po ng 4 na buwan. Yan nga po eh. Yung mga padala na yan, lagi kaming nag-aaway ng amo ko kasi ang lagi niya sa akin sinasabi, wala kang responsibilidad para magpadala ka sa Pilipinas. Hindi mo sila responsibilidad. Bakit? May anak ako, madam. May pamilya din ako sa Pilipinas.
Okay. Sige.
Hindi niya pwedeng question
Okay. So, sa makatuwid, meron kang natanggap na cash, pero yun lang unang buwan. Tama ba? Unang dalawang buwan? Nung dumating ka dyan, 4 na buwan.
4 na buwan.
So, December, January, February, March, hawak mo ang pera.
Yes po. Hindi ko hawak.
Nitong,
Siya po ang nagpadala. Wala talaga akong nahawakan dito.
siya ang nagpadala. Wala kang nahawakan.
Yes.
Okay, ma-establish natin yan ha.
Siya po.
Dito naman, tatanungin ko, kanino pinadala yon? Sa kaninong account?
Sa akin, ma'am, yung
Bali sa
Sa'yo, Angelito.
December saka January, dalawa lang po.
Sir, ano po ang paraan natin? Ano ba ang dapat? Hawak ba ni Princess ang pera o pwede ba yung pinapadala diretso? At kung pwede yon, ano ang magiging katibayan? At paano mache-check yon?
Yung katibayan would be ano, syempre, yung remittance slip.
Yung remittance slip na yon, dapat hawak ni Princess.
Oo.
Dapat pinapakita ng amo niya.
Oo naman. Oo. Of course.
Okay.
Kasi ang ina-advise naman namin sa kanila, when they, ano, no, when before they leave, we tell them, oh, wag kang pipirma sa kahit ano na hindi mo nare-receive ha.
Oo. Oo.
Pagka ang employer mo nagpadala sa'yo, hingin mo yung remittance slip, tapos i-check mo sa family mo kung natanggap nga nila bago ka pumirma.
Okay. So, eto ngayon ang babalik ko ngayon. Princess, meron ka bang napirmahan na kahit na ano dyan sa amo mo?
ma'am, mayroon. Yung pinagawa niyang Ano, yung statement account, nagpagawa sila ng statement account nung 13. Kasi po pumunta kami ng, ay hindi, nagpagawa po siya nung, basta nito lang po nitong August, nagpagawa siya ng statement, ay, statement account para may proof daw siya na nahawakan ko daw ang pera.
Oo.
Sabi ko nga, paano ko nahawakan ng pera? Yung hulog nga niya dun sa account niya.
Okay. Pinirmahan mo ba yun? Pinirmahan mo yun?
Yes, ma'am.
Okay.
Ayaw ko pirmahan yun.
Okay.
Ang harap kami talaga sa OWWA.
Under duress. Okay.
Kinausap ko na nga po siya ako ni ayaw niya.
Okay.
Ayaw niya talaga po.
Sir Arnel, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Eh, spoiled na spoiled kami sa inyo at idudulog na naman namin ito pong problema ni Princess.
Oo nga eh. Question lang, paano nagkaroon ng access yung kanyang employer sa kanyang pamilya dito sa Pilipinas?
Yes.
Sinabihan ko po siya na, ma'am, okay, kung ano po ibigay sa akin yung pera ng cash at sabi nga niya, hindi daw ako allowed. Ngayon, ang pinilit ko siya, sabi ko, ipadala mo yan. Ngayon, ibinigay ko sa kanya yung address, saka yung pangalan ng aking asawa, tapos yung contact number.
We will find out. Total naman ano eh.
Sir Arnel.
Ayusin natin. Diba, dapat eh, ano, si Placewell, ano, nakikinig naman.
Yes po.
Yes.
Sila ang dapat na unang-una talaga magtanong bakit gano'n ang arrangement. Meron naman tayo foreign recruitment agency doon, nakapartner nila.
Yes.
Yes.
Kailangan i-address yun, bakit gano'n ang arrangement. Ako lang nagtataka bakit na parang ang bilis naka-access ng kanyang employer na mag-remit ng pera diretso.
Yes po.
Doon lang ako medyo nagtataka
Hindi naman
Mhm.
na bakit siya sasabihan na hindi siya pwedeng humawak ng pera.
po nakakapagtaka, ma'am, kasi hiningi nga po yung contact number eh. Binigay ng kapatid.
Sige, we will find out kung bakit ganun. Bakit hindi siya pinapasahod, papupuntahan natin. Pero yung kanyang foreign recruitment agency, at saka, teka, ano masasabi ni Placewell?
Vincent, na-contact niyo ba yung foreign counterpart ninyo?
Yes, kasi nga, kinakausap nga sila na para pumunta dun sa Polo.
Mm-mm.
Kasi nga, yun naman ang advice ko. Sabi ko, let's not agitate the employer. Kasi nga, baka mamaya, since the worker is in the ano no custody of the employer, ayoko naman na magkaroon sila ng alitan or away dyan dahil lang dyan.
Komplikasyon, oo.
Okay, kasi syempre safety ng worker ang inaalala ko.
Mm-mm.
So, kinukonvince yung employer na pumunta sa Polo para at tapos in-advisean ko rin tong si Princess, sabi ko sa kanya, o make sure lahat ng mga complaints mo, sasabihin mo dun sa Polo para makapag-explain at masabi ni employer yung explanation niya bakit hindi binibigay sa yung sweldo or kung may kulang man dun sa
Mm-mm.
Mm-mm.
salary. Pero kasi actually ha, hindi talaga sinabi ni Princess na hindi siya pinapasweldo. Ang alam ko, pinapadala.
Padala ko po sa asawa ko, saka yung pangalawa. Yung pangatlo at pang-apat, doon po yun sa anak ko po. Sa sister-in-law po ng anak ko.
May pinadalang iba.
Yeah, actually, nagpadala naman dun sa sister-in-law.
Yung 5 buwan po, wala pa
So, Princess, when you say something kasi, you have to disclose everything. Huwag mong itago yung iba. Ang sinasabi mo kasi online, dito sa ano, no, is 2 buwan lang ang pinadala. Pero kasi merong iba pa na pinadala, Princess.
Oh. Okay. Ilan, Princess, ang pinadala?
2 buwan po.
Dalawa rin. So out of the 9 months na nandoon siya, mahigit kumulang 9 months, 4 na buwan lang ang remittance na meron tayong record.
4 na buwan lang.
Yun, ganun nga po, ma'am.
Opo, opo.
Tama ba, Princess?
May receipt ako niya, ma'am. Pero yung mga iba na po, wala na po talaga.
Okay.
Wala akong nahawakan sa maski
Sige.
Eh, meron bang ibang, Princess, meron bang ibang tao na maaaring napadalhan?
piso, wala akong nahawakan.
Bukod dito sa mga anak mo at dito sa kinakasama mo?
But,
Wala po.
Wala. Nanay mo, tatay mo?
attorney,
Wala.
Wala na.
Kapatid mo, si Jerry, nabigyan ba?
Wala po. <laughs> Hindi po ako nakakuha.
Hindi rin. Okay, gusto ko lang i-establish yun, ha?
Oo.
Okay?
Kailan yung ano, tanong natin, kailan yung huling alam niya na nakapagpadala siya?
attorney,
Parang, yun, tama nga.
March po, sir, ang huling padala talaga niyan.
March nga.
March. March.
Tama.
At yun din ang alam ninyo na natanggap.
Yun din.
attorney,
Tama, tama nga po, ma'am.
Oo.
kumbaga attorney, kung sino yung sinasabi niyang padadala niya, doon padadala. So, nagbibigay siya ng pangalan. Ganun ba nangyari?
Oo, parang ang nangyayari is para mapilitan si Madam magpadala, magbibigay siya ng taong nangangailangan. So it's either yung mga anak niya ang nangangailangan o ang dito sa kinakasama niya.
So, kada isang hingi niya, magpapaliwanag siya kung sino yung
Kasi nga,
Yes.
nanghihingi, doon diretsong ipadadala.
Yes.
Ganun ba? Sige, ganito na lang para i-re-report ko na lang doon sa opisina sa Oman, and then I think we need to find out more details about this case. But certainly, tutulungan natin.
Oo. At saka ang tanong lang talaga dito, Sir Arnel, bakit bawal ba silang maghawak ng pera?
Hindi, kasi hindi, I think there is more to <laughs> this story than what we are getting now eh.
Okay. Okay.
Kasi talagang this is a little bit strange. Bakit ganun yung... Kasi kung ayaw magpadala, kung ayaw magbayad doon, hindi na magpapadala yon. Eh, ba't nagtsatsaga pa magpadala yung kanyang amo kung kani-kanino?
Oo.
Yun yung gusto ko malaman. Bakit? Eh, mas mahirap yun eh.
Oh, Princess, wala ka namang utang.
Mas mahirap yun.
May utang ka ba sa amo mo?
wala ma'am, wala pa akong utang sa amo ko.
Wala kang utang sa amo mo.
Pinapanap. Kasi nabili din ako ng pagkain dito, winakaltas din nila. Pati nga yung gamot ko sa mata, nabayaran pa nila yun sa akin.
Di bale. Basta tutulungan natin, ano.
Sir Arnel, meron pa pong isang reklamo. Isang beses lang daw sa isang araw siya kung pakainin.
Ma'am.
Sige, ganito na lang para mas mabusisi natin ng ano, papupuntahan ko doon sa ating ano, welfare officer.
Oo. Salamat po.
Kukunin ko na lang yung ano.
Oo.
Kasi alam niyo naman, lagi naman tayo may cases eh.
Yung address po.
Kaya lang, dito medyo marami kung parang question bakit gano'n.
Yes, yes. Oo. Mukhang kailangan makausap ng masinsinan para makuha natin ang punot dulo.
Oo.
May mensahe lang po si Angelito Gonzales.
Ah.
Ito po yung kinakasama.
Ito, siya yung kinakasama ni Princess.
Ma'am, kasi yung nakaraang week, tumawag ang asawa ko.
Mm-mm.
At umiyak po.
Si Princess.
Ang sabi sa akin, binantaan po siya ng kanyang amo.
Ano ko, may pagbabanta.
May death threat po. Papatayin daw po siya.
Okay.
Tapos ma'am, isa pa po, yung agency niya, bakit tinuturuan ng asawa kong tumakas sa amo niya?
Mukhang
Papuntang Polo.
Tumakas?
tumakas?
Yun po ang sabi.
May mga chat.
Tumakas daw po siya, pupunta raw
Sino nagtuturo nun?
Hindi po maganda.
sa Polo. Ang sabi ng agency niya.
Mamaya ako. Hindi ko naman kayang tumakas. Wala nga akong hawak na pera kahit
Ay, huwag mong gagawin yun.
Huwag kang tatakas.
Tinuturuan,
Pupuntahan ka dyan, Princess. Mas delikado kung...
Kasi baka baliktarin po siya eh.
Attorney, tinuturuan po siya ng agency niya. May palitan sila ng message sa Messenger na pinasa sa akin ng
Yun po ang ayaw.
Sige, sige.
asawa ko.
Anyway, sige, action na natin yan pagka ganyan ang level.
Nako naman. Oo, oo. Sige, kunin natin yung exchange of messages tsaka kung sino. Hindi naman siguro si Vincent yun.
Hindi ko lang po alam sa kanila.
<laughs> Hindi naman.
Okay.
Mukha naman maayos to si Vincent. Hindi, alamin na.
Oo, maayos na to.
Basta ang pangako ko sa inyo
Hello?
Oo.
lagi, we will look into this and take immediate action.
Yes. Thank you. Thank you, Sir Arnel.
Oo. Yun.
Oo. Sige, Vincent? Sige.
Yes. Actually, ma'am, ang ginagawa kasi nung counter office, no, ini-invite kasi yung employer dalhin si worker sa Polo.
Mm-mm.
Okay? It's just so happened na medyo makulit nga din yung employer. Actually, yung employer, nagpadala na nga rin daw ng attorney dun sa Polo.
Ay.
Okay? Kasi nga, ang sinasabi ng employer, wala naman siyang ginagawang masama. Everything is within the law yung ginagawa niya. Kaya nagugulat siya bakit siya kinukulit ng FRA namin doon. So nagpadala yung employer ng attorney dun sa Polo.
Oh, sige.
Ngayon, kahapon daw, nandun yung attorney sa Polo at ang sabi ng attorney, kukumbinsin daw niya na magpunta sila sa OWWA.
Okay, Sir Vincent, pasensya na po.
Oh, yun.
Si Sir Arnel Ignacio na lang po ang magsisettle po nito off-air.
Mm-mm. Yeah.
Sige. Oo.
Salamat po, salamat po.
Pag-usapan natin. Basta ang pangako ko sa inyo, ha, maayos yan.
Salamat
Maayos yan.
Yes po.
po, Sir Arnel.
Oo.
Pwede po mag...
Princess, ano ka lang dyan ha? Magpakatatag ka lang muna dyan ha? Nandyan na, parating na ang OWWA dyan sa'yo. Ha?
Okay.
baka gusto ko na kunin niyo ako dito. Baka mamaya kung anong gawin nila sa akin. Pag nalaman nilang ganyan, nakaabot na sa ganito. Tatakot na din naman ako.
Mm-mm.
Huwag ka na umiyak.
Lagi na
Matatapos na yan.
okay.
Antay-antay ka na lang.
Basta kung anong paggawa sa'yo dyan, huwag mo susundin ha.
Oo.
Makakauwi ka na.
Sige. So, ayan, makakaasa po tayo sa OWWA administrator natin, si Sir Arnel Ignacio na po ang nagbigay sa atin ng kanyang salita, ano, at papupuntahan na po ngayon.
Hirap na.
Yung ano. And then, dito sa, ako, <laughs> sabi ko lang kay Vincent, no, Vincent, hindi natin pwedeng yung i-take for granted ha, pagka mga ganito, ibang klase, syempre, pagka yung may mga abogado na ipapadala doon, very skewed kasi against the worker talaga yung
Yes, ma'am.
Sige.
sitwasyon. So, extra effort tayo.
Oo.
Sige.
Okay?
Mag-uusap-usap kami.
Yes.
Pero ngayon, immediately, kukunin ko yung detalye and then natatawag na ako.
Yes po. Po, Jordan.
Jordan, Jordan.
Okay.
Magaling naman yung mga tao natin dyan.
Ma'am Princess, huwag niyo pong ibababa yung linya. Kakausapin po kayo ni Rose. Para po, opo, papunta na po yung tulong dyan. And Sir Arnell Ignacio, maraming maraming salamat po. At gaya po ng sinasabi ni Idol, action man talaga kayo, Sir Arnel.
Mabuhay po kayo, Sir Arnel.
Anytime. Ay, nai-inspire ho ako sa kasi dedikasyon nyo. Kaya kailangan lang eh sumabay.
Pinapatanong po ni Odette kung nakaligo na kayo. <laughs>
Yung damit na lang ang hindi ko napapalitan.
Ayan.
Ayun na nga.
Isang linggo ko na suot itong jacket ko.
Okay.
Oo.
<laughs> Salamat po.
Salamat po, Sir Arnel. Mabuhay po kayo.
Okay, anytime po.
Okay. Wag mo ibababa ang linya, Princess. Okay? Kausapin ka ni Rose.
Opo.